Napakadami na pong kriminal sa atin na walang puso, ang mga halang ang kaluluwa.
Uy, teka lang. Senator Robin, sino ba pinatutungkulan mo dyan? Pinatutungkulan mo ba yung mga D D S? Baka pinatutungkulan mo sila. Masasaktan naman yan, no? Harap-harapan. Tandaan natin, ha, ang pinag-uusapan dito, eh, pagkitil ng buhay. Ha? Pagkitil ng buhay. Ng mga di umanong iba ay inosente ng D D S. So, kasama ba yon sa sinasabi mo ngayon na marami na ang halang ang kaluluwa, halang ang puso? Ha?
Napag-usapan po natin ang mga biktima ng sinasabing war on drugs, pero hindi po natin napag-usapan ang mga biktima ng mga drugista. Kung paano pinapatay ang kanilang mga anak,
Alam mo mga, mga ka-clear, kung ito, ito, ito lang sa akin ha, aralin natin ito sinasabi ni Senator Robin. Alam mo, Senator Robin, kung alam mo kung sino yung mga nabiktima ng mga durugista, kung alam mo, di ba dapat sinampahan ng kaso, pinagbayad sa batas. Alam mo tayo na pupunta naman sa korte, marami din naman ito, marami din naman mga uh, drug dealers, ha, ang naka, nakakulong. Ha? Pati drug pushers, drug users, nakakulong naman sila eh. Yung iba nare-rehabilitate. So kung kayo, alam nyo yung mga ginagawang krimen, katulad yan, para ang dami mong alam, hindi ba dapat uh, pinakasuhan mo ito sa P N P chief noon? Kung sino man yung mga uh, chief ng police station nila, sa region nila, yan, mga regional director nila, chief ng bawat lungsod ng P N P. Oh, anong ginawa? Diba? Y- yun, yun dapat ang ginawa eh. Kung meron man, kasi pinag-usapan natin dito, biktima di umano ng mga drug dealer na to, eh di hulihin. Hulihin. Huwag mong i-justify yung pagkitil ng buhay. Diba?
pinapatay ang kanilang mga asawa, pinapatay ang kanilang kapitbahay.
O, nasaan ang record mo? Huwag kang puro ngak-ngak. Kasi mahirap yung ngak-ngak dito eh. Huwag tayong ngak-ngak dito. Uh, bigay mo sa amin yung data. Data. Okay, bigay mo sa amin yung data.
Kung paano sinira ng droga ang mga buhay ng mga pamilya ng O F W.
Alam naman natin yan in general. Sino ba naman, wag niyo, wag niyo monopolyahin. Wala kayong monopoly sa pagmamahal sa kapwa Filipino.
Kahit tayo, kahit kami dito, ayaw namin ng droga. Pero parang mino, minomonopoly niya eh. Minomonopolize nyo. Na parang bang kayo lang yung may simpatya sa mga nagiging biktima nitong illegal drugs. Diba? Una, Senator Robin, natatandaan mo nung may nawawalang droga sa customs? Diba? Panahon nino, ni Faeldon, Commissioner ng Bureau of Customs. Yung droga nakita sa Valenzuela na ilabas. Diba isa yun sa mga naging ano, naging uh, issue kay Laguban? Diba? Naging issue kay Acierto, lalo na yung magnetic lifter, na itinuturo di umano protector itong si Pulong Duterte at saka si Mans Carpio. Di umano. Oh, nasa na yun? Bakit hindi ito nakalabas? Di ba ang laki ng Intel? O babalik tayo sa Intel funds at sa, cons, sa, sa Confi funds ni dating Pangulong Duterte. Oh, ano nangyari dun? Tapos i- i- ibiblame mo sa lahat. Eh, ilan man tonelada yung nakawala sa customs? Kung wala namang malakas na taong nagpalabas nun, lalabas ba yun? Ha, Senator Robin? Di mo naisip yon kung saan galing yon? Na, ito ba'y naresolba? O sino bang tinakot ngayon dito? Nung nagbigay ng, ng info sila Guban, Acierto at Fajardo ng customs. Diba? Diba nagalit si dating Pangulong Duterte? Pinapa... Merong utos. Actually, bakit daw buhay pa? Anong ginagawa niyo? Ba't buhay pa si Acierto? Hmm. Sige nga. Dapat tinanong mo yan. Total, nandiyan ka naman. Ito, opening statement pa lang niya to. Opening statement niya pa lang, absuelto na agad si dating Pangulong Duterte at yung mga kasama niya. Wala ka pang nililay na basis eh para siya ay maabsuelto mo. Although in aid of legislation to ha, mga kaklira. Hindi naman to to, to uh, a judge, no? Dating Pangulong Duterte is guilty. No. Pero sa salita mo pa lang, wala nang kasalanan. Eh, paano ka makakakuha ng katotohanan yan kung inaabsuelto mo na? Hindi ka pa nagtatanong, oh. Absuelto agad. So, itanong mo, tanong mo, bakit? Ah, bakit gusto mong mawala sa mundo si Acierto? Dapat tinanong mo yan kay dating Pangulong Duterte. Diba? Ano na nangyari doon sa magnetic lifter? Naresolba ba yon, Pangulong Duterte? The Iron Man? Diba? Tanungin mo yun. Ang dami mong ini-skip na kwento.
Di ba?
Kung paano po sa loob mismo ng Bilibid, kung saan po ako nakulong ng tatlong taon at ginawa ko pang pelikula ito. Ang pangalan po ng pelikula, maaari niyo pong panoorin, Hari ng Selda. Dito po, ay ibinunyag ko na na sa loob mismo
Nag-promote pa ha. Nag-promote pa ng pelikula. Eh, teka lang, may cinematic effect naman yun. Katotohanan ba yun? Oh, during that time ba, baka may nagluluto doon. Di ka pa gumamit. Siyempre, may skip na yun. Hindi ko alam, di ko napanood yung pelikula na yan, ah. Di ko napanood yung pelikula na yan. Pero marami ka na palang binunyag. Marami ka na palang binunyag. Eh, hindi ba dapat nga nakipagtulungan ka kay P N P chief at that time, Bato? Total, di, ginawa mo pa nga siya ng pelikula, ikaw nga lumabas na Bato eh. Oh, hindi mo natanong? Hindi mo nasabi sa kanya, ah, P N P chief, hindi mo ba na-resolve itong underworld ng droga? Diba? Diba, Chong Tahong? Diba?
ng Bilibid ay nagluluto ng shabu.
O sige, anong bilibid yon? Pinahuli mo ba? Pinahuli ba? Ito, ito yung tanong lang natin, pinahuli mo ba? Kailan mo sinabi yan? Nung, at the time ng Pangulong Duterte, meron na ba yon? Meron nagluluto pa ba o wala na? Diba? O pagkalabas mo, meron ka palang alam, ba't hindi mo sinumbong? Sino bang presidente at that time na nakalabas ka? Dapat nagsumbong ka na. Kumaripas ka na ng takbo at nagsumbong ka na. At pinahuli nyo na agad.
nineteen ninety-eight po yun. Kung bibilangin po natin yung taon na yun hanggang sa dumating ang Iron Man, eh ilang taon po
Ah, so most probably nga, panahon to ni ano, Ramos, no? nineteen ninety-eight, kasi doon ka pala nakaroon ng conditional pardon. Hindi, tanong ko lang naman kasi medyo matagal na yun, mga kaklir, hindi ko na alam kung nagsumbong ba siya tungkol doon sa lutuan ng shabu. Diba? Yun na ang tanong natin. Anong ginawa mo at that time? Gumawa ka lang ng pelikula? Pinagkakitaan mo pa? Diba?
yun. Ganun po kahaba ang mga
So in other words, nung panahon ni, Ra- ni Presidente Ramos, alam mo na pala, tanong natin, nagsumbong ka ba? Ibig mo sabihin, nung panahon ni dati Pangulong Ramos, susunod sa Gloria, Erap, ah, Erap, Gloria, o oh, kaibigan pa si, er, si President Erap, di ba? Erap, Madam Gloria, and Pinoy. Wala kang ginawang aksyon man lang? Sa akin lang na, as concerned citizen, dahil alam mo, may alam ka, bakit hindi na-resolba? Tell us, ano muna ang ginawa mo kasi ikaw ang nakaalam.
Tapos ngayon na lang kay Pangulong Duterte, nagsumbong ka rin? Meron bang nahuling pa, uh, lutuan ng shabu? Sa Davao, di ba may nahulihan doon dati, way back twenty, twenty oh three o twenty oh four, panahon nila Acierto? Nalaman din niya ba yun? May nahuli doon eh, sa Davao City. Mayor si dating Pangulong Duterte. Hmm.
Panahon na namayani at talagang naghahari ang mga drug pusher sa Bilibid. Alam niyo po, mga mahal kong kababayan, wala po, totoo po, uh, ang
So, anong gusto mo doon? Na. So lahat na nasa bilibid na gumagawa ng shabu, dapat na. Dapat ganon. Ganon ang gusto mo mangyari. Diba? Bakit hindi mo sinuplong kung sino man yung jail warden dun? O sino man yung uh, sa Bureau of Corrections, kung sino pinaka-head noon?
kamatayan ng buhay ng isang tao ay yaan po ay bigay ng Diyos. Yaan po ay kayamanan, yaan po ay regalo sa atin ng Diyos. Pero, mga mahal kong kababayan, ang ating pong bayan ay nasa bingit ng napakalaking kapahamakan. Kung hindi po tatitindig ang ating kapulisan,
Malinawin mo, Senator Robin. Kasi ang premise niya ganito ha, ang buhay ay dapat na pinoproteksyonan dahil bigay yan ng Panginoon. Diba? Bigay yan ang nasa taas. Pero, ano sabi niya? Pero, so yung pero mo na yun, ang ibig mo sabihin, i-justify natin ang pagkitil ng buhay sa kanila. Ah, i-justify natin?
kung hindi po tatayo ang ating mga law enforcement, eh tayo po ay tatalunin ng mga sindikatong naghahari na nagluluto na ng mga droga kung saan-saan. Mga mahal kong kababayan, ang datos po ang magsasabi na nung sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, masasabi ko na po na natakot ang mga kriminal.
Ay, teka lang ha, teka lang, teka lang. Mayroon akong papakita mga kaklear. Wait lang ha. Hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Sige, pakinggan natin to ha. Share ko to. Ikaw he, buti na lang, inaral to. Nakitang record. Sabi ko sa'yo, kaya tanong natin dito, anong alam mo eh, Senator Robin? Huwag kang puro daldal. Wala kang papel. Puro ka lang kwento. Dahil hinahangaan mo lang yun, Robin. Ano, Eliseo, hinaha, ano to? Hinahangan. Ano? Hinahangaan mo lang. Yun, Robin. Yun. Okay. Share ko to ha. Share ko to. Tagnan natin ano sabi ni Senator Chiz.
Eh, pakinggan natin.
Anong date ng memorandum? Ng double barrel? July?
July twenty sixteen.
O July twenty sixteen.
Mm-hmm.
Ang datos na sinubmite sa Senado ay um, Crime Index, July one, twenty sixteen to April twenty-one, twenty eighteen, one hundred ninety-six thousand five hundred eighteen.
Still think that chair yoga is fake? Look at
Naman. Teka lang, teka lang. Tanggalin muna natin to. Paano ba to? Skip. Hmm.
July one, twenty twenty-two to April twenty-one, twenty twenty-four, seventy.
Tingnan natin, commercial eh.
Bumaba daw yung kriminalidad nung panahong may mga hindi pwedeng ikalimutan at isang tabi lamang.
Pakinggan natin ulit.
Um, nakakalungkot na bilang abogado, um, alam niya dapat yun. Kung talagang emotional siya, mabigat para sa kanya yung mga krimen, yung nakikita niya yung dugo ang bata, patay na.
Uh, hmm, sige.
Na hindi mo pwedeng ilagay sa kamay mo ang batas. Kahit nga ang gobyerno, hindi nilalagay sa kamay niya ang batas. Dinadaan niya sa proseso. Again, a civilized government um, can do nothing less than provide and ensure due process to anyone and everyone. Gaano man kasama, gaano man kabigat sa dibdib natin, dahil ulitin ko, hanggang hindi ikaw mismo yung inaakusahan ng mali, hindi mo mararamdaman yung bigat at kahalagahan nito. May isa pa ako
Yan, siguro ang gusto ni Senator Robin, okay lang magkitil lang magkitil. Kasi feeling niya baka hindi naman civilized society tayo under the Pangulong Duterte.
nais talakayin. Um,
Ito to. Ito, i-debunk niya dito si Senator Robin, ha?
um, ayon sa ilang testigo kahapon, um, bumaba daw yung tum, bumaba daw yung kriminalidad nung panahong may mga E J
Ah, actually, hindi lang siguro testigo, ha? Maliwanag si Senator Robin nagsabi, ha? Datos, ha? Sa datos daw. Wala naman siya pinakitang datos.
K at nagdedebate sila.
Mm-hmm.
So kinuha ko yung data dito sa L B R M O. Mm-hmm. Dahil siyempre sinasubmit sa L B R M O ng D I L G yan kada budget deliberation.
Mm-hmm. Yes.
Mm-hmm. So, ang crime index na tiningnan namin ay uh, mula twenty sixteen to twenty eighteen, same period ngayon.
Yung crime index. Mm-hmm.
July one, twenty sixteen to April twenty-one, twenty eighteen. Kinumpara namin sa July one, twenty twenty-two at April twenty-one, twenty twenty-four. Para parehong datos. Hindi pwedeng bilangin yung buong termino ni Pangulong Duterte dahil pandemic tayo eh.
Mm-hmm.
Eh kung wala namang lumalabas, di ba? Um, hindi tamang comparison. Mm-hmm. So yung unang dalawang taon lang. Tandaan nyo, sinimula ng War on Drugs twenty sixteen pa lamang.
Mm-hmm.
Anong date ng memorandum? Nung double barrel? July?
July twenty sixteen.
O July twenty sixteen.
Mm-hmm.
Ang datos na sinubmite sa Senado ay um, Crime Index, July one, twenty sixteen to April twenty-one, twenty eighteen, one hundred ninety-six thousand five hundred eighteen. July one, twenty twenty-two to April twenty-one, twenty twenty-four, seventy-one thousand five hundred forty-four. Mas mataas ang krimen nung panahong yon, sixteen to eighteen, ng sixty percent, halos triple.
Mhm.
Um,
Maraming patayan nga sir kasi.
kasi nga, hindi mo pwedeng hindi bilangin yung patayan.
Mhm.
Krimen pa rin yun eh.
O, paano yan, Senator Robin? Debunk ka. O, ano to, lumalabas, wala kang alam. Nagmamagaling ka lang dahil nandiyan si dating Pangulong Duterte. Wala ka naman palang datos. Tapos sasabihin mo sa amin yung naratibo mo. Well, naratibo nga ng ex-convict. Diba? Kasi wala kang alam. Diba? Inamin mo naman eh. Ito'y naratibo ng isang convicted. So the problem is, nagbibigay ka ng naratibo, pinapaalam mo sa ibang tao, senador ka pa naman, Blue Ribbon Subcommittee hearing pa naman yan. Tapos mali ang binibigay mong info. Ano to? Para malinis mo lang si dating Pangulong Duterte at yung mga kasama niya? Ha? Huwag naman ganun. At the expense of truth? Babaguhin mo? Di ba? After this, mga ka-clear, after this natin mag, ano, i-take up ito, babaguhin ko yung title ko. Babaguhin ko kasi di ba may question mark pa, anong alam mo eh? Ba, anong nalalaman mo? Hindi. Labas ko, hindi siya nagsasabi ng totoo.